Good morning, mga ka-farmers. So for today's video ay mag-mix naman po tayo ng abono para po sa ating top dress application. So ito po ay top dress 17-0-17. Pinaghalo po natin ng Swire Urea 4600 para po sa last abono natin. So for today's, ito na po, paalis na kami. Karga po namin yan ng abono. Yan po ay aming sinakyan, single na badya. Tignan niyo, ka-farmers. So ito, dumating na po kami dito sa aking farm. So mag-uumpisa na po ako maglagay sa aking balde dahil ganyan po ang process namin dito mag-abono. Meron kaming tinatawag ng laton. Diyan ko po linalagay ang abono. So ito po ay last na pag-apply natin. Yan po ay pinaghalong top dress 17-0-17 at saka Swire Urea 4600. So yan po ay kadalasan na ginagamit pag kami po ay nag-aabono. So yan po, mga ka-farmers, so makikita nyo, yan, nag-uumpisa na po tayo. So yan po ang ating palay, nasa 62 days ang edad niya. So makikita nyo naman, so napaka-green pa yan. So yan, nag-uumpisa na ako sa gilid. So yan po ay 222 Super. So kung walang magbago, medyo makapal-kapal din pagbunga niya. So ito pala guys, pag-abono ko ay dalawang sako, hindi nagkasya sa isang hectare. Siguro dahil siguro sa kapal ng aking tapon, kaya na-short po ako dyan. Nakabili pa ako ng isang urea, sulfate para matapos yung isang hectare. So bali ang nangyari, yung natira na 1/4, puro sulfate na lang po yun, walang halo. Hindi po tayo nakabili ng urea dahil mahal. So yung sulfate na yun, nasa 700 lang bili ko. Kaya yun, pagtiyagaan lang natin kung anong meron. Sana po, mga ka-farmers, aani tayo ng maganda at saka maganda ang presyo ng ating aabutan. So yan po ang palay ko na 222. So yun.